For today's video, gagawa sila ng ano, palaypay bala. Aba, putik. Rayo pa kabay ang pista. Ti, maano run. Kasama ko man si ano, si Chef Eds. Boy Tikas. Tsaka si ano, si Paring Richie. Ang sikat na sikat sa barangay Sitio Tuhaw. Gusto nyo manugsaot, dya man, ah. At dito ay hinahanda na nila ang mga gagamitin doon sa ating mga ama, mga rimuon kadya. <laughs> Pag magsama talaga 'tong mga tropa ko na 'to ay masaya. <laughs> Trabaho ba? Mga puro kwento ba? <laughs> Gamay nga rimuon na masang adlaw gawa mga kuan, sobra ka istorya lang bala.
Away karon sa nani ro kay mundo.
Ano?
Ii.
Kukon. Bagay ko magani ni Richie, oh. Chismoso man dya mo.
Ha?
Tapos sila videohan.
Naranas mo ka mo.
It's time to lagis-lagis. Ba't ko?
Karon lang ba dyan eh? Review ako na dyan, ah. May magkatabog.
Wara di nag-play, gago. Gani. Masikat pa nakun sunod kara.
Nulabo ra ako random piyas ra.
Andum magi lang.
Ngandum ta ra.
Panasawan.
Buhi. Oh, ada buhi.
Abi ko panasawan.
Ginawa. Ha? May irong sa ulo. Pati yun, lang ginawa.
Ti sala tatay mo ra eh.
Wala, wala. Sala tatay na, ana riya.
Ano istorya na kadi ni Buging?
Ano ko daw?
Wara sanda pagulid.
Sino?
Paguli kamo sa nakun. Bastos. Eh, balik ko kakan-un.
Dapat kayo hindi magsugid.
Ko lang dyan.
Secret. Ren, secret lang, eh. Dapat kayo hindi magsugid.
Laman, kini, di ko, no. Laman, ko sa nakun.
<laughs> Dapat mga mura nga mga bagay, dapat kayo hindi magsugid. Secret lang ba ito, nara?
Yan, na-vlog na dyan.
Ito, secret lang ba, no?
Jerwin, ugto ka sa ano? Kasi, dyan ka, Jerwin, sa time sa guwa. <laughs> Ito, Roger.
Uy, ginambal mo. Secret lang, ginambal mo gid.
Ay, bata ka, nalipat pa.
Ha?
Nalipat pa gawa.
Sari ka dyan, Jerwin.
Ano, Leon, maubra ko na ka.
Kita mo to, manok.
Puro.
Ito yung dara ko. Kutkuta.
Kutkot ba na yan?
Jateng.
May agawa.
At dito ay, yan, nag-uumpisa na sila maghukay para doon lalagyan ng permanente. <laughs> Ang kuwan gali, ah.
Tumiyo, tumiyo, likod mo.
Ng poste ba. <laughs> At ito pala yung uulamin nila. Langka lang tapat nyo. KBL kasi karon niya, mga may munggo, mungguhan eh. Ano batyag nyo, guys? Pwede ra mag-asawa? At ito, gumagawa din si Tito Bubit ng ano, ng lamesa. Para maganda naman yung pagkain nyo bala. <laughs> At ito si Tomio naman yung magbabalat ng ating langka para sa ating ulam mamaya.
Okay.
At para may tulong tayo, siyempre, tayo yung nakakuan sa gata. <laughs> Gagataan pala natin yung langka natin. <laughs> Di halata, pero yan ang tulong natin. <laughs> Ang gawa ng gata. <laughs> Kita nyo, yung magpapasikat pa yung kung paano biyakin yung niyog, pero hindi naman marunong ba. <laughs> Tingnan nyo, tingnan nyo. Oh, yan, oh. Pasikat pa yan, oh. <laughs> Pero ang tagal ng biyakin ng niyog ba. <laughs> At dito, eh, siyempre, kukudkurin natin paano maging gata yan mamaya. <laughs> Paano magkugod ang mga gwapo? <laughs> Paano magkugod ang mga gwapo? Eh? At ito na, inumpisa na ni Tomio mag-ano, hiwa-hiwa at langka bala. <laughs> Pre-video ta lang gamay, ah. Tamo, hindi pa mapa-video si Paring Oscar, bala, daw gwapuhon gid bala kang tama. <laughs> Mapasikat nga tana kuno mahigot-higot bala. <laughs> Pero hindi na maigot, di gid maan. Pagnaog dyan, Paring Oscar. <laughs> Ibus lang ikaw ni Chef Eds. Tana bala kara mabira bala. <laughs> Ay, kuwitin ko lang itlog para manaog. <laughs> Hindi ka manaog, ah. <laughs> Sinabad lang tana obra ni kangirit kadya mo. <laughs> Kay ano abi ang vlog natun ay daw sinabad lang man. <laughs> Kag mangirit-ngirit bala. <laughs> At ito na ang pinakahihintay ng lahat. <laughs> Siyempre ang kainan bala. <laughs> Dali lang ko, kay nanamok ko baboy. Abi ko, di ko maabutan ang mga amo kadya nga eksena bala. <laughs> Mayad lang kay buhay man gawa pahumukon ang atun nga langka bala. Ti ginahulat-hulat ra ka videohan ta mga paano magmurual dyang mga kuan ta, manug-obra bala. <laughs> Masabay man kita bisan gaparamalhas ta ra ka init, ah. <laughs> Si Paring Oscar bala daw na-immune run kay Paring Richie mo. Daw mayha-mayha gid bala sa kamera bala. <laughs> Hindi makilala. <laughs> Masukad ta man ka atun, ah. Para kuan bala, patas ang laban bala. <laughs> Ang kaldero bahul sa tunga bala. <laughs> Gamitan ta ka time lapse, ah, para dasig bala ang atun nga video kag hindi man kamo boring bala. <laughs> Kay basi magralaway bala kamo. <laughs> Te, igma kamo run dyan kon tag-irigma, eh, paglantaw ka video nga dya, eh. Te, paano bi kon tagrayapon run? <laughs> Makapangayo pa kamo ka dapli nga dya. <laughs> Dalok-dalok sa kangirit. <laughs> Di gali tana manahaw kanang dapli, kay amo ra nga late upload permi. <laughs> Tamo mo, duro pasugid na kara mo. <laughs> Te, mga kangirit, dya ko ra tapuson ka video, ah. Maraming, maraming salamat sa panonood bala. <laughs> Hanggang sa muli, mga kangirit. Music ta gamay, ah. <laughs> Para di kamo magkuan bala. Basta music, ah. <laughs>